Sawa ka na ba sa pritong bangus? So gawin mo ito. Yung mga sangkap nito nasa kusina lang. So una, magprito ka ng bangus. Malaking bangus po ito, large. After mong maprito, yun po, gayat-gayatin mo siya ng maliliit. Tanggalin mo yung laman doon sa balat ng bangus. So, iwan mo yung balat ng bangus, ibabalik natin doon pagkatapos maluto. Tanggalin din yung mga tinik kasi hindi boneless yung binili ko. So, fresh siya. Tapos, binabad ko siya sa paminta, bawang, tsaka kunting asin. Kasi titimplahin din natin mamaya yan. Pero at least, nanuot na yung lasa nung minarinate natin siya. Marinated na po. After nyo nyan, mayo po. Mayonnaise, 2 cup po, ay, 2 tablespoon. Toyo po, soy sauce. 1 tablespoon po yun, mga estimated po. Kalamansi, 3 piraso po. After nyan, paminta, durog po. Tapos, i-mix lang po natin. Yan po yung mixture na ginawa natin, ihahalo natin doon sa bangus. Di ba, napakadali lang. So, yan po yung nakuha ko doon sa bangus. Tinanggalan ko na din ng tinik. So, doon sa pinagprituhan, maglagay tayo ng margarine. Hindi ko na hinugasan yung kawali para nandoon pa rin yung lasa ng bangus. Tapos, iluto natin yung bangus. Mekos-mekos lang.
Ilagay na natin yung ginawa nating sauce or sarsa. I-mix lang natin yan, mikos-mikos hanggang manuot po yung ginawa natin na mixture. Pag medyo natuyot na, yun na po yung go signal para ilagay natin yung sibuyas. Ayan po, mayroon pa po yun. Ayan. So, tingnan nyo, natuyot na siya. Natanggal na yung ginawa nating sauce. Dumikit na doon sa bangus. So, ilalagay na natin yung sibuyas. Yung sibuyas, ano po, large po yun na isa. Tapos, isang siling haba. Naglagay din po ako dyan ng chili powder. Optional lang po yung chili powder, ah. Mahilig lang po kami sa maanghang. Pero pwede din pong yung siling pula or labuyo. Pero yung siling haba, maanghang na din po iyan. So, super bilis niyang gawin, no? Luto na dyan. So, tatanggalin ko na po iyan. Na, ano na, nanuot na lahat yung ingredients dyan. So, i-remove natin. Ngayon, ibabalik natin yung skin ng bangus. Yung balat pala ng bangus, hindi ko po yun siniksikan na, pero hinugasan ng mabuti po yun. So, maglagay ulit tayo ng kunting margarine. Margarine or butter, pwede lang po. Tapos, ibalik natin yung niluto nating bangus. Ayan na po siya. So, ayan na. Mauubos na naman ang kanin nito.
Ayan. Super dali niyang gawin. So, i-ready nyo na yung mga kanin nyo niyan. Presentation na tayo. At kami kakain na. Kung masarap, <laughs> automatic yan. Tanungin natin sa asawa ko. Naubos ulit, pati balat, kinain namin. <laughs>